Magandang umaga sa inyo, Susan, Joel. No? Narito tayo sa terminal din, no? Pero hindi ng bus, sa terminal ito ng Paliparan sa N A I A. At dito nakikita nga natin na it's more fun in the Philippines dahil nag-aalisan ng ating mga kabayan papunta sa iba't ibang lugar para doon mag-celebrate ng kanilang, uh, o mag-celebrate o mag, uh, magdiwang ng kanilang uh, Holy Week. At ito ang kanilang mga nais puntahan. Ah, paano kayo? Wala kayong bakasyon pag Holy Week, no?
Eh,
Ikaw, may bakasyon ba pag Holy Week?
Wala.
Wala. Oh, anong, anong bakasyon mo?
Day off lang.
Day off lang.
Day off.
Kailan ang day off?
Ah, next day ba?
Next day pa, pagkatapos pa ng Holy Week. Oh, yan mga maganda, dapat inaasahan namin kayo para magbantay, no?
Oo naman.
Okay, salamat, salamat. Ay, saan kayo pupunta, ate?
Sa Tacloban po.
Anong gagawin niyo doon?
Uh, magbakasyon po.
Bakasyon kasama ang kids.
Opo.
Oh, anong gagawin niyo sa Holy Week?
Uh, mga
Ano?
Mag-swimming.
Swimming.
Opo.
Uh, bonding, bonding.
Banding, banding.
Oh, ito anak mo ba to?
Opo, sir.
Oh, happy ba pag Holy Week?
Opo.
Ha?
Apa.
Oh, sinong inaalala mo pag Holy Week?
Mama po.
Hmm, pamilya. Si Jesus. No?
Opo.
Okay, yan. Sige, thank you, thank you.
Thank you.
Salamat.
Sa labas.
Saan? Sa Hong Kong po. Eh, bakit Hong Kong po?
Hmm?
Bakit po Hong Kong?
Eh, madalas kaming umiikot-ikot din doon basta mga bakasyon. Kaya lang, ngayon lang naman ito.
Ah, ngayon lang po. Ano bang dapat po ginagawa pag Holy Week pala?
Mag, mag, magnilay-nilay sa bahay. Eh, madalas kami na gano'n na nangyayari taon-taon eh.
Uh, ngayon po ay wala, ang yung mga anak nyo ay mga malalaki na siyempre.
Mm, yun nga.
Uh, kaya time for uh, ano lang, kayo dalawa naman, ano?
Uh, kailangan din.
Kailangan.
Uh, at saka kaya nga, kailangan lang tuwing ano, tuwing Todo Los Santos, eh, di ba na, yung panahon nito, kailangan eh, magnilay-nilay talaga.
Nilay-nilay. Oh. So, nilay-nilay yung pag-ibig yung dalawa rin.
Siyempre.
Uh, mahalan din, ha?
Oo.
Bye-bye.
Thank you.
Sa ano po? Dipolog po.
Ha? Dipolog. Kasama mo si Doggy.
Opo.
Oo. Pwede ba sa aeroplano?
Opo.
Pwede. Oh. Saan ba kayo pupunta, sir, sa bakasyon? Bicol. Saan? Saan?
Sa Bicol.
Bicol. Oh, ah, buong pamilya o magkabarkada?
Pamilya.
Pamilya. O, ano gagawin sa Bicol?
Bakasyon.
Mm.
Mga beach, mga resort ganyan.
mm. Uh, ganun ba dapat pag uh, Holy Week, no? Nakasanayan?
Um, hindi naman.
Mm.
Ano lang, para lang maka-unwind yan.
Mm.
Tapos,
So, paano yung, uh, ano, yung uh, meaning ng Holy Week? Paano?
Well, mag, may processions naman kasi mangyayari. So, we'll just join that prayer. Ganyan.
Mm. Anong kakaiba sa Bicol?
Ano lang, mas, uh, syempre, probinsya. So, yung, yung life doon mas, uh, kumbaga mas relax.
Yun na yung pagtitika mo, ano? Uh, para makapag-isip-isip. Ano uh, dapat na iniisip mo ba?
Ano, um, yung mga...
Makasalanan ka ba?
Hindi naman.
<laughs> Konti, medyo lang, medyo.
Hindi na. <laughs> Oo, oo.
<laughs> So yun, mag magninilay-nilay, ha? Okay, salamat, salamat.
Sige, sige.
Ayan, uh, Joel, Susan, no, sa aking likuran makikita nyo, haba na rin ng pila dito na marami na nagdadagsaan na uh, papunta sa iba't ibang mga probinsya. At ito yung mga pamilya, mga kabarkada, no? Uh, sinasabi nga nila, eh, panahon to para magbanding at panahon na rin para magtiga. Punta natin dito yung barkadahan na to. Tol, kaya saan ba kayo papunta?
Ah, Coron, Palawan.
Palawan. Oh, bakit sa Coron Palawan na napili?
Ah. Ah, hindi pa ako nakapunta ro'n, eh.
Mm-hmm.
So yun, ah, after ng work, so bakasyon.
Mm-hmm.
So
Bakit sa tingin mo mga Pilipino ang pinipili yung Holy Week para magkaroon ng ganitong uh, parang break?
Um, para sa katulad ko na nagtatrabaho, para ma-relax sa sa isang buong taon na nagtatrabaho ka, so at least kahit papaano ma-relax ka, ma-unwind, so.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Para, panahon na rin to, ma'am, para magkaroon ng bonding time at mag-isip sa iyong buhay, no?
Yes, sir.
Uh, boyfriend mo ba ito?
Asawa ko po.
Ah, asawa mo na. Dati ex-boyfriend mo.
Mm.
No?
<laughs> Ex.
O, ano ang iniisip mo ngayong Holy Week dapat?
Ah, bonding lang talaga with family kasi bihira kasi 'to, eh, kasi puro may work sila, eh.
Mm-hmm.
So, talagang bonding lang.
Ikaw, ito, meron akong question sa'yo, napakahirap. Anong ibig sabihin ba ng Holy Week?
Um, parang yun yung panahon po na para magtika-tika, yung mga kasalanan mo, isipin niyo po, yun po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Parang anong gagawin dapat? Magre-reflect ka.
Opo, mag.
Yan.
<unintelligible>
Good answer. Yan. Yan. Uh, dapat isipin din natin, no, bukod sa mga pag-i-enjoy, no? Dapat isipin din natin ang ating naging buhay at paano natin ito isa sa buhay pa sa kinabukasan. Balik sa inyo.
<laughs> Okay, salamat, Michael.
Alright, thank you, Maki.
Oo, ayan.